So guys, ito yung paakyat ng ano, Unit 5. Tirik talaga, kaya mabagal yung lakad ko. Ayan guys, dito ako hinihingal. Bale, pangatlong araw ko na itong naglalakad-lakad dito.
Oh my God! Wow!
Hingal talaga. So guys, good morning sa lahat. Magandang araw sa ating lahat, guys. Salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. For today's vlog, igagala ko kayo guys dito sa aming lugar. Ako'y maglalakad-lakad, no? Pakisamahan ako guys. Tara, let's go. Guys, lakad-lakad tayo. Punta natin tong kaibigan ko. Kaibigan! Good morning! Guys, dito ako sa karinderya ng aking kaibigan. Habang maglalakad-lakad tayo, napakaswerte ko tong araw na to. Tinuhod ko na naman yung pinto namin. Tinuhod ko. Alam nga, malas ko talaga.
Mamaya, pauwi na yan, Tatay.
Ay, nako. Ayan, gising na sila. Gising na sila. Grupo.
A few moments later.
So guys, unahin kong lakarin yung Unit 2. Ayan, yung paahon. Dito sa Unit 2 guys, ito yung may half court. Ito ako nagpapapawis kahit papaano. No? Lalakad, why?
Pumunta ka, Cuenca?
Exercise ako eh. <laughs> Thank you. Ay, inalok ako ng bata. Pwede daw sumakay. Eh, nag-exercise nga ako, di ba? Dito na ako guys sa pahon, medyo hinihingal na ako. Ang sa edad natin to, talagang kailangan natin exercise. Para kahit paano buhayin tayong dugo.
Oh guys, dito na ako sa Unit 6. Ay, <laughs> Unit 2 pala to, upper. Sa Cuenco. Ayan. Dito ako naglalaro, guys. Walang tao. Ayan. Tahimik pa. Bakit tanghali na? Walang bola eh. So guys, andito ako sa taas, sa may bandang Cuenco. Ito yung pinaka mataas sa Unit 2. Oo. Pahinga muna tayo konti. Then aakyatin ko naman yung Unit 5, no? Mas tarik dito guys yung ano, yung Unit 5, mas mataas dito. Tahimik kasi tanghali na. Oh, 11 na pala. 11 na. So, wala naman tao guys. So, lakad na tayo pabalik. No? So guys, ito yung paakyat ng ano, Unit 5. Tirik talaga. Kaya mabagal yung lakad ko. Ayan guys. Dito ako hinihingal. Bale, pangatlong araw ko na itong naglalakad-lakad dito. Hingal talaga.
Oh my God! Wow!
Wala naman akong makasama. Ako naman nakakita nagja-jogging, naglalakad-lakad tanghali na. Hindi guys, kagigising ko lang. Kaya nakita ko na singko. Kayanin ko pa kaya? Sobra hingal ko guys.
So guys, andito na ako sa pinakatuktok ng 5. Hingal.
Lakad-lakad.
Lakad lang, siyempre, pahinga. Ayan. Ito ako sa Unit 5. Ito yung mataas naman sa Unit 5. Pinakamataas. Mga kaibigan din tayo rito. Laki na rin mga bahay rito. Jollibee. Pwede sumakay? Pagod na ako kakalakad eh. So guys, tapos na tayo dito sa 5. Baba na tayo guys para makapagpahinga na. Shoutout nga pala guys sa aking mga subscriber. Salamat sa inyong suporta. Walang sawang paggabay aking YouTube channel. Na, sa aking mga kaibigan vlogger, siyempre. Fabian TV. Yan, number 1 yan, siyempre. Hindi ako nakakalimutan yan. Kay Ebs, Kumare Kois Vlog. Hindi ko mabanggit yung iba kasi wala akong listahan. Pero sa lahat ng vlogger, mga sumusuporta sa akin, si Travelers Vlog, yan. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa guys kasi hinihingal na ako. Pababa na ako ng 5. Medyo masakit na rin yung tuhod ko. Pero tuloy lang. Ginusto ko to eh. Yeah. Guys, pag umahon yung mga sasakyan dito, puro naka-primera na yan. Kasi paahon talaga. Huwag lang sana akong gumulong. Kita nyo guys yung pinakatarik. Tarik talaga dito. May yun ang sakyan guys, hindi pa pwede rito. Talagang titirik ka.
Ito akong motor. Kaya may sakyan guys, bakit? Ito muna tayo at may huminto eh. Kaya guys, oh. Sobrang tarik. Hindi ako makalakad ng diretso kasi baka madulas ako. Sana nang maglugaw kaso nakalimutan ko magdala ng pera. Huh? Guys, kitang-kita yung overlooking doon sa kabilang bundok naman. Yun, kabila. Ginagawa ko to guys kasi tinamaan ako ng ubo, sipon. Naulanan kasi ako doon sa parade nung paliga ng barangay, Cordes Cup. Nakikita niyo yung huling vlog ko guys. Tinamaan ako ng ano, naambunan ako sa parade. Doon ako guys sa ano, Unit 2. Lapit na ako sa bahay. Pero kung kaya ko palakarin yung unit 4. Kaso paahon ulit yun guys. So baka hindi na. Next time na lang. Guys, dito ako sa outpost. Lan muna tayong outpost. Mustahin natin yung chairman dito.
Vlogger, vlogger.
Yes, syempre. Woo! Sakto timing ko, kainan ah. Kainan na ba? Yes, ito yung outpost. Wow! May bulaklak! Tayo. Ano yun? Lago guys dito. Oh, may kortina na rito ah. Tinakpan niyo yung mga lutuan. Kortina.
Ah, guys. Kumakain sila, kakain muna tayo, ha? So guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli po, Kabombay TV. Bye-bye!
I was down, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.